We have a very interesting topic. I'm sure lahat gusto niyo to.
Okey.
It's for both men and women.
Opo.
Mhm.
It's about the senses. Ilan ba ang senses ng katawan ng
Hmm.
Senses.
tao? Sige.
Ah.
Kaya tatanungin ko.
Five. Five.
Sense of
Five, five. Okay, so what are they?
touch.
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 Mhm.
Touch talaga pinili mo, ah.
Hear.
<chuckles>
Ano sa'yo?
Hear.
Ear.
Sight, Doc.
Sight.
Smell.
Smell.
And taste.
May isa pang kulang.
Taste.
Taste.
And taste.
Taste,
Taste.
'Yan.
'yun.
Ayan. Sa bawat isang sense, may particular organ na kaakibat.
Oh.
Tama?
Mhm.
Okey, yes.
Ano sinabi mo ulit? Sense of touch.
Touch.
O ano yun?
Touch.
Yung skin po.
The skin.
Ye
Hmm.
And ano sinabi mo?
Smell pa nose.
Nose and
Hearing and then sa taste is the ears and the tongue.
Ako, Doc, mata, eyes, sight.
eyes. So, anyway, so yung limang yon importante. Lahat yan importante actually, no?
Opo.
Mhm.
Pero ang topic natin today is yung sense of taste.
Ah,
Ay,
Okay, so we will be
Taste.
ito natin 'yan.
talking about the tongue. Is that okay?
Mhm.
Okay.
Very
Opo.
So, dila ang
important.
Taste.
pag-uusapan natin.
Dila mo.
Diba? <laughs> Bakit importante yung tongue?
Mm.
Tanungin ko muna kayo.
Mhm.
Do you think the tongue is the most important part of our body?
Para sa'kin, Dok, kasi mahilig akong kumain, eh.
<laughs>
Ah,
Parang
Sa mga food
Oo nga naman.
I agree, Doc.
lovers nga naman,
yun.
Depende, mga food lover.
oo.
So ano yung functions ng tongue?
Taste.
Para makatikim ng masarap.
Sabi mo, para makakain.
Makatikim, makalasa.
Mm.
Malasahan mo kung masarap or hindi.
Yes.
Ma-differentiate mo yung mga
'Yun.
So, correct.
flavors, 'di ba?
So ano pa nagagawa ng tongue?
Mhm.
Aside from the taste and you pag may pagkain, you chew,
Yes.
Mhm.
right?
Mhm.
Siyempre, may ngipin at katulong nun yung dila.
Yes.
Yes.
You cannot, wala, hindi mo
Lunok din.
Hmm.
malalasahan lahat yun, right?
Mhm.
Kasi doon sa dila na yan, nandyan yung mga salivary glands.
Mhm.
Mhm.
And okay, so pag walang salivary glands, hindi mo malalasahan din yun at walang mga taste buds, tama?
Yes, oo. Mhm.
Opo.
Okay. So ano pang purpose ng tongue? It's for chewing, it's for tasting,
Tasting.
Mhm.
it's for talking, okay?
Yes.
Mhm.
Kunyari ikaw, sabihin mo, "Hi, Doc."
Hindi po ako magiging host pag wala ako.
<chuckles>
Kalahati
<laughs>
<laughs>
'Di
Sabihin mo nga, "Hi,
lang yung dila mo.
makapagsalita.
Kalahati lang.
Doc," without the tongue. "Hi, Doc," walang dila.
Hi, Doc.
<laughs> Parang
<laughs>
Hi, Doc. Oo nga, no.
ventriloquist, ah.
Medyo...
Ay, Doc.
<chuckles>
<chuckles>
Hindi, di ba?
Hmm.
Say, tawagin mo siya, wala kang dila.
Alak.
<laughs>
<laughs>
Ganun na, ganun na lang.
Kinalabit. <laughs> Kinalabit na lang.
Simple lang, di ba? So very important is for chewing, tasting,
Mm.
Opo.
talking, and everything. And when you eat, it can actually push the food down your throat.
Mhm.
Mm.
Tama ba?
Yes, mm.
Yeah, so very functional ang ating dila.
Tongue.
True, oo.
Yan ay ang part ng katawan na walang pahinga. Tama ba?
Sa iba po wala talaga.
<laughs> 'Pag
<laughs>
Walang pahinga
introvert
Lalo 'pag extrovert.
yan.
'Pag extrovert ka.
Pinapahinga mo yung paa mo, kamay mo, pero yung dila mo, di ba? Like you're watching TV, like you still eat.
Mm.
Your
Uh-huh.
You eat.
tongue is functioning.
Mhm.
Oo nga po ano.
Right? So flexible yan, dynamic and everything. So take care of your tongue. Ang tanong dito ay, bakit may taste?
Mhm.
Do you believe yung taste map?
Yun nga daw yung
Taste map.
Mapa
Taste map.
ano daw
ng dila.
Ah, yung hinahati daw siya, Dok.
kung saan mo nalalasahan yung sweet.
Ah, oo.
Sour dito, sweet dito, ganun ba yun?
Oh, do you believe in that?
Yeah.
Yes, ano?
Inaral namin sa school, Dok, eh.
Sa school.
<laughs> Opo, yung elementary, di ba?
Kind of. Triny ko din parang
Nakahati yan sa apat.
Kahati, sabi, okay, now. Pag sinabi natin taste map, no, una muna, ang dila ay actually may left and right yan.
Mhm.
Yeah.
Okey.
Mhm.
Pati yung dila mo.
Ano?
<laughs> Nahiya.
<laughs> Baka may guhit.
<laughs> Baka i-zoom
Naka-apat.
Okay.
in 'no? <chuckles>
Yung dila kasi may left and right, meron median sulcus. Okay?
Mhm.
Okey.
Medium.
At saka meron sa ibang bansa na, alam mo, yung ibang mga tao nagpapalagay ng something sa dila, tama?
May mga
Ano 'to? Like ano, Dok?
Po, Dok.
piercings.
Ha?
Piercing.
May mga nagpapa-pierce po, eh, 'no?
Ah, piercing.
Ay, oo, correct.
Nagpa-piercing, yes. Yung nagpa-tongue piercing, meron din yung dila nila, ginagawa nilang dalawa,
Ikaw.
Hmm.
hinahati sa gitna, naging dalawa.
Pang snake.
Ah.
Weird, no? Medyo wag naman na yun.
Mm.
Mm.
Parang lizard ka.
Wala ka na sa katauhan mo yun pag ginawa mo, di ba?
Mhm.
Mm.
Ginawa mo dalawa yung dila. Okay.
Mm.
Now, pag sinabi natin taste map, nabanggit mo na. Ano-ano yon? Sweet,
Sweet,
Sweet, sour,
Sweet,
sour,
sour,
salty.
salty,
salty.
Salty.
ilan ang alam mo?
Bitter.
bitter,
Bitter, meron.
Ilan?
5?
Ilan ba yun?
umami.
Ano ba nga ba?
5. Sige, bilang, bilang. Sige.
Oo, tama.
Sweet, sour,
Sweet.
Yun.
salty, bitter, and may umami.
Umami.
Yes, so umami
Ah, talaga?
<laughs> May umami!
yan. Oy, nakita na.
Nakita sa screen.
Kita na.
<laughs>
Galing
Okey.
Umami.
mangopya 'tong mga
Umami, yes.
Ah, yung dila ko puro umami, Dok.
'to.
Ayan.
<laughs>
<laughs> Panay umami daw.
<laughs> Isang buong dila mo.
Okay. So yung umami kasi, umami is, yan yung tinatawag na as savor or masarap.
'Yan.
Tama?
Yeah.
Mhm.
Okay. Kunyari may nakain kang maasim, hindi mo naman sinasabing, pero nasasarapan ka.
Umami.
Mhm.
Hindi mo naman sinasabi na, ay, ang asim. Di ba hindi? Sinasabi mo, ay, ang sarap.
Mm.
Mm.
Correct?
Mm.
So yung umami yan yung yummy, yan yung savory,
Mhm. Mhm.
Grabe, yan yung wow.
yan yung masarap. Yun yung
<chuckles>
Wow, sarap.
wow, diba? Okay.
Hmm.
Tulad na ikaw, pag meron ka nakain na matamis, hindi mo naman ang sinasabi na, matamis! Yay! Hindi, di ba?
Oo nga, Dok.
Ang sinasabi mo, masarap!
Masarap din, masarap.
Okay, so kaya ginawa nila yung fifth taste, which is the umami.
Mhm. Mhm.
Alright? Now, yung sinasabi na yun daw map would be yung pinakadulo daw, yun yung salty. Sa may gilid yung what?
Mhm.
Sour.
Sweet. Sa gilid na dito, sour.
Sweet,
And then behind the dulo ng tongue is yung bitter.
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 Okay? And yung umami, yung pinakagitna.
Hmm.
Oh.
Pero basically, hindi yan totoo. Okay? So may mga
Ay, sabi ko na, eh.
Wey.
research now na hindi siya ganon talaga kamapa.
Mhm.
Okay?
Mhm.
Bakit? Okay? So remember, yung pong dila natin, parang flooring yan eh. Anong flooring dito, di ba? Ano to?
So, parang kahoy.
Tabla, di ba? Or something, no? Okay. Yung dila natin, hindi yan smooth. Correct?
Mm.
Yes.
Opo.
Para siyang may rag.
Mhm.
Opo.
Okay?
Taste.
Tama ba?
Mhm.
Okay? Pag pinapakiramdaman mo yung dila mo, hindi siya smooth.
Mhm.
Kasi kung smooth yon, may problema ka sa katawan.
Hmm, okey.
Okay? May atrophic glossitis ka.
Mhm.
Okay, it's another problem. Pero hindi siya dapat smooth.
Mhm. Smooth,
Opo.
Hindi din siya dapat bright red.
Mhm.
Hindi din siya dapat may pitak-bitak.
Hmm. Okey.
Tama?
Ay, okey.
Hindi din siya pwede, yung dila mo yan, may maitim sa gitna, or may yellowish, or may whitish.
Mhm.
Okay?